Hello! Good evening, wonderful people. Andito tayo sa The, Dammam Corniche. Sinubukan nating mamasyal ng gabi paglabas ng aming trabaho.
Good evening, everybody. Andito kami sa I Love Dammam.
Ayan siya. Ganito pala siya paggabi. Kasi dati noon, pumupunta kami dito, maliwanag ang ilaw.
Oh.
Ngayon, it's so dark. <laughs> Dark kasi eh, eh, late na ng gabi kami pumunta. Paglabas ng trabaho, pumunta na kami. Yan. Ang hirap kumuha ng video kasi nga ano siya, yung, yung mga lokal, mahirap na. <laughs> Kaya ganito lang tayo, pasilip-silip. Kung nakikita ninyo ang video ko pag sa labas, pasilip-silip. Mas maganda yung sa umaga. Umaga ka kumuha ng video kasi hindi siya ano, hindi nakaka, nakaka ano ba, nakakaimang, ano tawag, ah, bahala na nga kayo kung anong pakaintindi ninyo, hindi nakakatakot. <laughs> Hindi nakakatakot kumuha ng video sa umaga kasi kukunti ang tao. Karamihan pati mga Pilipino, mga Pinoy sa umaga. Kasi ngayon, weekend, panahon nila, oras nila, time nila para lumabas sila. Hanggang umaga na sila dito sa Corniche. Tingnan ninyo. <laughs> Pabali-baliktad yung ano, yung aking camera kasi nga, ayan nga, ma-, ang hirap kasi. <laughs> Ang hirap kumuha. Pinilit lang natin na kumuha pahapyaw-hapyaw, padaplis-daplis, pasilip-silip lang. <laughs> Ganyan lang ang ating buhay dito. Ah, gusto mong tumagal, eh, pero dito naman, eh, may open, open-minded na yung iba. Kaya lang karamihan yung mga, ah, may edad na baga, may edad na. Ay ako may edad na din eh. Di ko sasabihin ako'y teenager, ah. Hindi oh. Hindi ako makakarating dito. <laughs> Kung ako'y teenager pa, okray. Ay, nako. Ayan oh, tingnan nyo ang kuha ko. Pag hindi yung, yung aming blanket na nakalatag sa, <laughs> sa ano, sa, uh, grass. Ayan lang ang nakukunan ko. Pasensya na kayo kasi yan ang, yan ang nakayanan natin. Oo. Mas maganda talaga sa umaga. Talaga, tahimik siya at mm, nakakakuha ka talaga yung buo, yung buong view na pinuntahan mo. Actually, ito naman ay lagi ko nang ni-, niba-vlog.
Araw nga lamang, umaga nga lamang, kasi madalang ang tao. Ngayon, ang iba-vlog ko na lang yung blanket, yung aking paa. <laughs> Pasensya na kayo kasi na nasunod lang tayo sa rule kung saan tayo naroon. Tatagal kayo sa isang lugar kung susunod kayo sa rule. Huwag lamang yung rule niya ay, ay kakaiba. Yung ano lang siya, tahimik lang kayo, patingin-tingin lang, pangiti-ngiti. <laughs> Diba, Duday? Kung may, may naririnig kayo mga nag-uusap, hindi ko rin naiintindihan eh. <laughs> Makinig na lang kayo kasi nga, hindi rin naman ako magaling para maintindihan. Yan oh, mga paa <laughs> nakikita. Yan lang, mga paa lang makikita ninyo, mga dudoy, mga duday. Ayan, ang aming blanket. Yan. Itong oras na ito, yung dalawa kong kasama, si Zainab at saka si, si Je- Genevieve, bumibili ng popcorn. Sinamantala ko, kumuha ng pa, pahapyaw-hapyaw. Ayan. Masama naman yung lagi na lang ano, buong-buo yung video, di ba? <laughs> Ayan lang ang makukuha ko. Ayan, mga paa nila, mga bisiklitang maliliit. Yan, naglalakad, naglalakad, and tumatakbo yung bisikleta. Kasi kahit bata, hindi mo basta makukunan. Dito nga eh, pag halimbawa, yung bata nadapa, lalapitan mo lang, sisigaw na. Ay kung maano ka nung magulang nila, wag mo lang, tumingin ka na lang sa malayo, hayaan na lang, hayaan na lamang sila. Ganyan dito, kakaiba. Pero okay naman dito kasi, ano, safe ka. Safe talaga yung buhay mo dito. Ikaw na lang gagawa ng kalokohan mo kung gusto mong, gusto mong mapalo, mapasama yung, yung kat-, yung ano mo. Ayan, may pusa pa. Buti pa yung pusa, nakukunan ko. <laughs> Ang ganda, no? Ang dami ditong muning. Oh. Ang ganda niya. Ang dami, dami dito, tinatapon lang yan. Mm-mm. Madalang ang nag-aalaga ng ganyan. Kasi, ewan ko. Oh, ayan.
Silipin natin yung dagat.
Wala, di ba kita dati
Naku. Talagang madilim.
Ma, ano lang sila, madaling araw.
Madilim siya. <laughs>
Nakapangaka.
Kakaiba talaga.
Baga.
Hmm. Yan ang kahabaan talaga. Ang haba nito. Oh, diretso yan doon sa kinukunan ko. Sabagay ito nakunan ko na talaga. Yung umaga. At saka nung hindi pa ito natatapos gawin, ngayon natatapos na. Kasi eh, dito napakaraming ilaw. Kaya lang ano siya. Mas maganda yung ilaw dati kasi maliwanag eh.
Pero nung nakaraang taon, malalaki na yung huli rito.
I had my share of life's ups and downs, but faith in kind the dawn heaven few. I guess you could say that I've been lucky, and I guess you could say it's all because of you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, you'll be there between its line of faith and glory. 'Cause you're the best thing that ever happened to me. You're the best thing that ever happened to me. Oh, there have been times when the times were so Hard, but somehow, some way, I made it through. And for every moment I've spent hurting, there's been moments spent loving you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, you'll be there between its line of pain and glory. 'Cause you're the best thing that ever happened to me. You're the best thing that ever happened to me.